Ayan, hello guys! Ayan, papakita ko sa inyo ang magandang tananim na pati. Oh, nabubulol ako. Ayan, ang pananim ng mga okra. Ayan. Ang ganda, ang daming bunga. Ayan. Ayan guys. Kumakain ba kayo ng okra? Ayan siya oh. Ang dami niyang bunga. Tapos may papaya doon sa unahan. Nakikita niyo ba yung bunga? Ayan. I-zoom ko. Ang dami niyang bunga oh. Ayan, kita na ba kayo ng okrang bunga? Ayan oh. Ayan siya. Ang okra. Ang sarap nito kahit yung anuhin mo lang, yung ilaga mo. Steam ba, tapos lagyan mo ng suka, sibuyas. May sili. Ay, kayami yummy. Ayan, dito naman tayo sa talong. Ayan oh, may bunga. May isang pirasong bunga. Ayan yung isa. Makita nyo guys, oh, fresh ang mga talong. Ayan, masipag ka lang magtanim. Meron kang aanihin. Ayan, fresh ang gulay from the puno. Ayan no, yung papaya. Bugtong. Ay, dalawa pala yung bunga. May dalawang bunga. Maliit pa siya, oh, may bunga na. Ayan ang halamanan dito sa likod ng bahay. Ayan, tara na at maggulay tayo ng sari-sari, mga guys. Ay, before that, meron akong ano, papakita sa inyo na bunga ng napakaraming bungang maganda. Ayan, oh guys. May talong ang haba. Ayun. Ayan guys, oh, may mahabang talong. Ayan, yummy sa inihaw na talong. Ayan, samahan natin siya ng sili. Ayan guys. Update ko kayo sa likod ng bahay namin. Maraming halaman. Ayan.
Ayan guys, hello mga guys. Ang daming bunga ng suha. Ito naman ay sa gilid ng bahay. Ayan oh. Matuwa sila sa ulan.